Dito kami guys, oh. Namimili kami ng damit. Ayun, gaganda ng mga damit guys. Lahat yan siya guys, twenty real. Lahat ng ano dito. Uy, sino yan?
Libre si Mister Nature ng pang-uwi ko.
Grabe naman to si Carlo, oh. Nagpalibre pa ng damit. Ang sa kanya, broasted lang. Tapos akin damit. Grabe naman to si Carlo. Harami.
Hindi na ako makakapagtikim ng busted ni Mister Nature.
Uy.
Uuwi na ako.
Ayan guys, ang gaganda. Type ko rin to, oh. Ganda ng tila. Ang lalambot talaga. Pag sahod, makabili ako niyan isa. Gaganda guys. twenty real lang siya lahat. Lahat ng tinda dito, twenty real. twenty real. May pambata. Ayan. Pambabae. Ayan oh. Yung mga ganda din ang kulay. Sa pambabae. Magaganda din ang mga t-shirt nila dito guys. twenty real, twenty real siya. Ayan oh. Lahat siya. Lahat siya guys, twenty real. Pantalon. Ayan. Ayan. Tsaka meron mga ano guys, oh. Ayan oh.
Sa'yo damage yan.
Ayan. Gaganda oh. Ayan oh.
But this one is, is
Gaganda.
yeah, ay.
Ito. Ganda na. Ganda oh. Kinang na kinang.
Ay, kayo mapit na lang kayo. Kami hapon.
Maganda siguro pag ito ang suotin ko. <laughs> Ito siguro. Maganda to ah. Wow. Tapos, ganda siya guys. <laughs> Ayan. O, yung pambata guys oh. Ang liit-liit oh. Pero ang ganda. Ganda siya. Kinuha mo Carlo?
This guy vlog. Say hi, say hi. Say hi to vlog.
Hello. Good. Kinuha mo Carlo? Carlo, kinuha mo?
Hello? Ayoko na.
Kinuha. May natay pa na ko nitong damit guys. Ito siya oh. Kani yung patig style. Yan oh. Yan oh. Tapos itong Nike. Pero hindi ko type Nike kasi malaki, walang maliit. Tapos oh, parang mga jogging pants siya nga jersey oh. Oh, kanang ang ganda naman oh. Mga <coughs> bag guys. Tapos sapatos.
Kulo ten, twenty real. Very good. Mayroong lakos. Merong sombrero guys, oh. Oh. Merong. Oh. May boxer shirt, shirt guys, pero malalaki siya. Ang ganda ng mga boxer shirt. Shirt? Next time. Yeah. We buy again next time. Yung mga parang jogging pants kayo napakaganda. Ganda siya ng kulay. Ang lambot ng tela. May bulsa pa sa gilid. May bulsa pa siya guys.
Huwag kayong maniniwala, walang bulsa.
Wala palang butas. Ang ganda niya. So yun guys, no? Lalabas na kami ni Carlo.
Huling video na namin itong magkasama. Uuwi na ako bukas.
Yan si Carlo. Uwi na si Carlo sa tres. So lalabas na kami guys. Bye bye sa inyong lahat.
Up to
Ayan. Ayan nga palang nabili ko guys. So ayun, nagpalibre si Carlo guys, oh. Carlo talaga oh.
Pare, this one.
Yoy. Ah, uh, ito pala blue. Sky blue. Ito naman sa akin guys, sweatshirt. Gusto kong sweatshirt eh, kasi napakainit ngayon. So ayun.
This.
Hmm?
This.
Mm.
This. This one. May plastic. Dinala ng solo.
So lalabas na kami Carlo guys. Uwi na kami guys, napakainit, ten o'clock na. ten ten na ang oras guys. Tingnan mo ang plaza guys, walang katao-tao. Tahimik na tahimik ang kapalasahan.
Ano?
Kapalasahan.
Kapaligiran ng Tagalog.
Eh, di, plaza nga eh.
Ah, kaplasahan. <laughs> Tangin.
Plaza nga eh, plaza. Di, kapalak, palakasahan.
Ba't kapalasahan?
Siyempre, eh, Bisaya eh. Kapalasahan. Oh, dito guys, tahimik, walang katao-tao. Kasi, ten o'clock na guys, ang init-init na. Oh, si Praba oh, harami.
Mga walang kwentang tao sa opisina.
Mga harami.
Sabi mo kung ano ibig sabihin ng harami, hindi nila alam eh.
Harami guys, napaka ano, mga masasama, ang ugali. Harami. Kulo harami. Ano yung kulo guys? Piccolo. Lahat sila. Mga harami.
Ordinaryo lang uuwi. Naka-sweatshirt, naka itim ng pantalon, nakasuot ng safety shoes ni Carlo nga, pa trenta trenta pa. Dapat binigyan ng sampu, eh. Nagpalibre pa ng t-shirt. Parami talaga din to. Oh! Ah! <laughs> Mirin!
Napaglugi ako guys, thirty ang usapan namin kagabi, binigyan lang ako ng twenty, walang kalaban-laban.
Ibibenta daw niya kay Cañete, twenty. Sabi ko, kunin ko sampu. Tapos ayaw niya. Tapos ngayon sasabihin trenta. Ulyanin. Yan guys, pauwi. Pauwi. Dito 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 ano? Pauwi na kami guys.
Bibili mo tayo, tanghalian.
Magkape na lang ako kay magtipid kay walang sahod. Hindi makikita.
Makakakuha si Mister Nature thirty mil, kasama ang sahod. Huwag daw akong maingay. <laughs>
Tutur tur.